Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas, malayo sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sana po ay pakipindot na rin pong bell icon, subscribe, like and share para ma-updated po kayo sa aking susunod na mga video. Ay ipakakaloob ko po sa inyo lahat ng aking mga nalalaman po dito na panggamot sa mga orasyon at dito po lamang matutuklas sa Hiwaga ng Pangasinan. Napakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pang ipagyabang. Panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At Diyos na po ang bahalang magabay po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po sa inyo yung shoutout po muna kayo sa inyo lahat. Shoutout muna sa inyo lahat. Orasyon na pampapigil sa masamang gawa laban sa iyo. Napaka-importante po ito na orasyon na pampatigil sa masamang gawa sa iyo, laban sa iyo. Kung ang isang tao ay may karunungan o kaya naman ay masama ang balak sa iyo, gawin ang orasyon na ito bago umalis ng bahay po. Magdasal po ng sa Ama namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po at may susi po ito na pakakaloob ko po sa inyo na usalin po ng pabulong o sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng tatlong beses pa-cross po. Kaya dapat po ninyo malaman po kung may sa ano, sana magtiwala po kayo sa inyong mga ginagawa at focus po kayo sa inyong ginagawa na may masidting nais po at tiwala sa ginagawa po. At kung mga pinagkakaloob ko mga orasyon po ay sana po ingatan po ninyo, huwag niyo ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan. At iikaw nyo po, palagi po kayong manalangin sa Diyos ng makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa inyong mga ginagawa. Ang mga binabahagi ko mga orasyon po ay napakabisa po. Hindi nyo lamang po nasusubukan pero Isulat nyo lamang po sa inyong mga libreta at sa oras ng kagamitan po, paggagamit po ay magagamit po yan. Basahin nyo lamang po at sa puso't isipan nyo lamang po pag usal po at pagbanggit sa isip lamang po at kakasi po sa inyo ang mga orasyon na aking mga binabahagi po sa inyo. Marami pong kaparaanan po ang mga orasyon, pero kung talagang ipagkakaloob sa inyo ng Diyos ang mga kapangyarihan na mapaandar nyo po, papaandar nyo po yan. At tiwala lang po kayo sa sarili po at tiwala po kayo sa kapwa-tao, at magpakumbaba, huwag po kayo makipag-away kundi magpakumbaba palagi at tumulong sa kapwa para isa po yan na napakapangyarihan po na sa pagtulong sa kapwa na makapapaandar po ng mga orasyon po. Kahit na halimbawa po devotion na kayo ng devotion, nagdasal ng dasal, huwag niyo pong ipagyabang po yun na magdarasal po kayo ng dasal ng dasal. Hindi po yan. Kung nagdarasal po kayo ay hindi po nyo isinasapot isipan po. Wala rin po yan. Wala pong bisa po yan. Dapat po ang pagdarasal po ay bukal sa puso mo at talagang sinasapuso't isipan mo ang pagdarasal na hindi ka gumagawa ng mga kabustugan, kayabangan, at palagi kang nasa pagkumbaba palagi, ay pagkakaloob sa inyo ang bisa lahat po ng mga orasyon. Kahit na halimbawa po, nagdi-devotion ka na ng devotion, pagkatapos ng mag-devotion, nakikipag-away ka, nagmumura, kung ano pa man dyan, wala rin po yan. Dapat po kung nagdarasal po kayo na sinapuso niyo na po yung pagdarasal sa Diyos ng mga kapangyarihan sa lahat, ang gawin niyo po ay magpakumbaba na lamang po. Kahit awayin po kayo, halimbawa, awayin po kayo ng ibang tao na marami pong pinagsasabi sa inyo, huwag niyo nang patulan yun. Ang gawin niyo po, magpakumbaba na lang po kayo, layuan niyo po. Layuan niyo na po yung mga taong ganyan. Wala pong kinabukasan ng mga ganyang tao na ano po. Basta nanalangin po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, ay tuloy-tuloy niyo lamang po yan. At may kalalagyan po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tutulungan po kayo at marami pong biyaya po darating sa inyo. Hindi lang po sa pang physical, spiritual, gagabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kahit na kon po, physical po, paggabayan kayo. Ang mga tinuturo ko po dito, mga orasyon po ay hindi lang po sa spiritual, physical po na karamdaman po. Kaya sana po pakaingatan po lamang at kung maaari po ay huwag niyo pong ipagyabang at mapakumbaba palagi. At pagdating nyo naman po sa inyong pamilya po na karamihan po may kasama po akong ganyan na nag-spiritual. Pasensya na po kayo, naaalala ko lang po. Pagdating po sa spiritual, bilib ako sa kanya. Pero pagdating niya sa bahay po, wala, hindi ako bilib. Minsan namamalo ng anak, minsan isang bagay lamang po na Bagay po lamang na hindi man malaking kwan po, nag-call lang po sila ng mag-asawa ay away agad. Hindi yun, hindi siya tatanggapin doon sa spiritual na yun. Bilib ako sa kanya kasi pag nag-uusal po siya ng mga orasyon po ay yung maganda po yung pagka niya ng orasyon. Pero hindi naman karamihan po kung may nagkukon sa kanya, humingi ng tulong, hindi po niya napapagamot, hindi niya nagagamot po, kundi ang ginagamot niya po ay pumupunta po sa akin na aking ginagamot po. Ang dami yung nagsasabi sa akin, pero hindi ko na, huwag niyo nang pansinin yan kasi sabi ko sa kanila, huwag niyo nang pansinin yan para hindi naman makasakit sa kanya. Hayaan niyo lang po siya. Ako, magbabago rin yan. At pinagsabihan ko na rin po yan na sana magkumbaba ka sa mga pamilya mo, sa mga anak mo. Huwag mong kanyon, gawin yun. Kundi pigilan mo na lang sarili mo, ipasa Diyos mo na lamang po. Ipasa Diyos mo na lamang po yung ginagawa mo at pag-spiritual mo. Napakagaling po niya magbanggit ng mga orasyon o mga kwan po. Pero karamihan po hindi niya napapaandar po yung mga ginagawa po niya. At kasi may yung kalooban po niya ay medyo kwan po, kulang pa ng asa po na sa paglinis sa sarili o sa mga kwan po. At may bisyo po rin siya, umiinom siya ng alak, nanigarilyo. Kaya dapat po kung may gusto niyo po talaga mag-aral ng spiritual po, tanggalin niyo po lahat po yung mga bisyo niyo. Sa puso, isipan niyo lamang po sa pamilya niyo po. Kung may halimbawa po nagbangayan kayo ng asawa niyo po o na hindi niyo nakapag-unawaan, kasi sa pag-spiritual po ay ang pag-spiritual po ay marami pong yung madidinig dyan. May nagsasabi na babaliw, may nagsasabi na pag nagdarasal ka na man po. Marami po na kwan po. Minsan marami pong pupunta sa akin na nag-aaral po ng spiritual po ay iniwanan ng asawa kasi hindi na po daw siya nakakahanap buhay sa pamilya niya. Pero yung tao na yun na pumunta sa akin na kwan po ay sinabi niya sa akin na mayroon naman po siyang pinapakain sa pamilya niya kasi medyo may mana siya na lupain at may palaisdaan po siya. Kaso ayaw ng asawa niya na gano'n ang gagawin niya kaya nakipaghiwalay yung asawa niya. Pangit yung gano'n. Dapat ang mag-asawa po ay magtulungan po yan. Kahit anong hirap o ginhawa po, magtulungan po yan.
Huwag kayong magkuwan po. Kaya marami pong kaparaanan ng mag-spiritual ka, marami pong naghahadlang. Kung di lang sa iyong asawa, sa anak, o sa mga tao na nagkukuwan po, nanghuhusga. Kaya huwag niyo nang pansinin yung kung nag-aaral po kayo sa spiritual po, ay huwag niyo pansinin. Tuloy-tuloy niyo lamang po yung pagdarasal po ninyo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo. At huwag niyo na pong pakinggan yung mga taong ganyan na masasama ugali, yung pakinggan. Kasi tuloy-tuloy niyo lamang po ang pag-spiritual po ninyo. Maglinis po kayo ng sarili po ninyo na humarap sa Diyos at bukal sa puso po ninyo. Ang gawin niyo po ay magpoder, bakod, balabal, pundo. At yan, at ang una po niyong gagamutin po ay yung pamilya niyo po. Ang una po yung gagamitin, pamilya po niyo. Kasi ang pamilya po, pag nagamot mo yan, mga pamangkin o lahat po ng mga pinsan mo, ang ibig sabihin po yun ay konsagradong manggagamot po. Konsagradong manggagamot po yan. Hindi po kayang supilin ng mangkukulam o mambabarang kasi kinatatakutan yan kung konsagradong manggagamot po kayo. At pagkatapos magamot nyo ang pamilya po nyo, kahit sa labas na po kayo manggamot, kahit saan po na kayo manggamot, kasi napakabisa nyo po manggamot at palagi po kayong magpumbawa sa isa't isa at tumulong sa taong nangangailangan po. Pasensya na po kayo, napahaba ko po yung mga sari-sari mga kwento ko po. Narito po ang orasyon po na pampatigil sa masamang gawa laban sa iyo. Kung ang isang tao ay may karunungan o kaya naman ay masama ang balak sa iyo, ay gawin ang orasyon ito bago umalis ng bahay. Magdasal ng isang Ama Namin, ang Panginoong Maria, sumasampalataya. At yung orasyon po ay nandito po yung orasyon po. Narito po. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe kayo, like and share. Maraming salamat.